Habang naglalakad-lakad pababa ng ating ano, ng ating cholesterol, ayan, lakad-lakad po tayo muna at patingin-tingin sa mga naglalatag na paninda ngayon. Good morning po. Good morning, good morning sa lahat. Good morning sa aking mga kaibigan. Good morning po sa inyo. Magandang umaga sa aking mga kapinoy-pinay, mga amigo-amiga. Good morning, good morning po. Ayan po, nagpi-prepare na po sila ng kanilang mga paninda. Ay, naglalatag na po sila. Ang aga namin ni Kuya Ador na bumaba para makapaglakad-lakad. Naisipan namin dito magpunta. Ayan, habang hindi pa masyadong maraming tao, samahan niyo po kami. Ano ang kanilang mga paninda. Ayan, umagang kay ganda sa aking mga kapinoy-pinay. Umagang kay ganda po sa inyong lahat dyan. Ayan po. Ayan po sila. Ayan po ang kanilang mga paninda ngayong umaga. Na halo-halo, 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 ganyan-ganyan. Ayan, meron pong luma, meron pong bago ang mga paninda nila. Merong ukay-ukay, meron din pong brand new ang kanilang mga paninda. Ayan, silipin-silipin po natin ang kanilang mga paninda. Nag-uumpisa pa lang po silang maglatag ng kanilang mga paninda. Ayun po ang mag-ama, kawawa rin po. Nasa swelo lang po sila, nasa sa kalsada lang po sila, mga kaibigan. Ayan. Kung ano po ang maganda at ano po ang ating madadaanan. Silip, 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 mga kaibigan. Silip lang po. Meron din po mga lumang plato, lumang baso, lumang kutsara at lumang tinidor. Luma po ang lahat. Ayan po. Silip-silip lang po tayo sa mga luma-luma. Ayan. Sa mga luma-luma po tayo. Ayan, daan-daan, lakad-lakad. Mga kaibigan, ano po ang kanilang meron at merong wala. <laughs> Ano po ang kanilang meron at merong wala. <laughs> Ayan po. Mga laruan ng bata. Mga laruan po ng mga bata sila meron. Ayan, may mga halaman. <laughs> Silip-silip lang po tayo, mga kaibigan, hanggang saan po tayo makakarating sa ating pagsilip-silip. Ayan, merong mga lumang CD-CD. Mga lumang ano. Ayan. Mga busy, busy umaga, mga busy, busy umaga. Ayan po sila sa mga busy nilang umaga. Ayan, may mga tela. Ayan.
Meron ding aso, meron dog. Ayan. Saan po ba tayo pupunta? Kundi rito lang sa kanilang mga, ayan, oh, magagawing kortina. Mga tela-tela, mga gagawing kortina. Ito, tela-tela rin po rito. Ayan. Ayan, mga tela po, mga tela. Kung ano po ang matitingnan po natin kung anong mabibili natin sa araw na ito. Ayan, latag-latag po lang sila. Ayan po. May mga luma, may mga bago. Bago. Ito po ang gusto ko, yung mga jug na ganyan na luma. Yun po, maganda, oh. Ito, está muy bonito este. Eso es. Na lagayan ng asukal. Oh, ang ganda. Ayan, ang gusto ko. Yan po ang mga type ni Tita Emy. Ayan, ito, oh. Dorada, dorada. Mga baso-baso. Ayan. Saan po tayo? Saan po tayo? Ayan, marami-rami na po nakapaglatag sa umagang kay ganda. Ayan, busy po sila. Hindi pa po sila naka-prepare. Ito, maganda rin to. Malaki ba to? Malaki o maliit? Ah, pequeña, no, señora?
¿Quiere que se la enseñe?
Esos son pequeña, mi cama son grande.
Esta es de cama de 1,35.
Ah, no, porque mi cama son.
Estas son de las de antes y las de antes aquí no había más de 1,35.
Ah, Ah, no, son pequeña, porque mi cama son muy grande. Yo buscando la cama para cama grande. Buscamos la cama muy grande. Gracias, señora. Buenos días. Ayan, ikot-ikot, ikot-ikot. Makabili ng ikot-ikot. <laughs> Ikot-ikot, makabili ng ikot-ikot. Ano po? <laughs> Ganun po ba? Ayan. Kawawa naman ang La Niña. La Niña está muy pagod na. <laughs> Pagod na ang bata. Ayan, lakad pa rin po si Tita Emy. Ayan po. Ayan. Lakad pa rin po tayo. Makabili ng mabibili. <laughs> Makabili po. Ayun, ang ganda yung mga carpet. Carpet. <laughs> Ayan. Carpet, carpet.
Minsan makakabili tayo talaga rito ng mga mura-mura. Minsan naman makakabili tayo ng mahal-mahal. Mura-mura, mahal-mahal. Kaya nga po, tingin-tingin lang po tayo. Taladong. Meron din pong mga bagong kultsyon. Ayan po. May bago rin pong kultsyon. Ayan o. May tinda rin silang bagong kultsyon. Ayan. Conforme nga. Ayan. Ay, 7 nga. 7 nga. Ayan. Mga laruan. Silip-silip lang po tayo. Anong malay natin, meron tayong mabiling maganda-ganda. Ito, crib ng bata. Ang lahat kanilang inilalatag. Mga lumang sapatos. Uy, está muy bonito. Ang ganda, oh. Ayan po, oh. Ang ganda. No, ito, yan, maganda, oh. Ayan, oh. Ganda to. Ayan, oh, yung bibe. Ayan po, di ba? Ang ganda. Ito, oh. Tama. Ganda, está muy bonito este. Ay, está muy bonito. Mga sinulid-sinulid. 2 times 1. Dalawa, 120.
Marami-rami rin po tayong nakita ngayong araw na to. Pero hindi tayo makabili dahil minsan po may mga gulay rin di sila natitinda rito. Mura lang gulay na itinitinda nila. Minsan po mura. Sinasabay nila sa halaman. Yan. Pero po mga kaibigan ko, maraming maraming pong salamat sa inyo. Dito na lang po muna natin tatapusin ang ating pinagsamahan. Ayan, maraming pong salamat. Bye-bye po. I love you all, mga kaibigan ko, mga kapinoy-Pinay. Salamat, salamat po. Sana'y patuloy niyo akong subaybayan. Thank you very much po. Bye-bye. Love you.